Mayroon po ako ritong statement mula sa Iglesia ni Cristo. Nagpapasalamat kami sa mga autoridad, partikular po ang N B I, sa kanilang maagap na pagkilos upang madakip at mapapanagot sa batas ang mga nanloloko sa mga politiko upang makunan nila ng salapi na ang ginagamit at dinudungisan ay ang pangalan ng Iglesia ni Cristo. Nakarating po sa aming kaalaman sa pamamagitan na rin ng mga kandidatong lumalapit sa amin para hilingin na sila ang aming iboto na may mga taong nagpapakilalang di umano ay kaanib ng Iglesia na kumausap sa kanila at nangakong makukuha raw nila ang boto ng Iglesia kapalit ng salapi. Ipinaalam namin kaagad ito sa mga alagad ng batas na gumawa naman kaagad ng entrapment plan para mahuli sila sa akto sa pagsasakatuparan ng kanilang masamang gawain. Binabati namin ang mga operatiba ng N B I sa kanilang mabilis na pagtugon. Nagpapasalamat din kami sa mga politiko na nag-inform sa amin tungkol sa gawaing kriminal na ito. Maraming salamat po sa inyo.